Ilang dekada nang isinusulong ng L G B T Q I A plus community sa Senado ang SOGIE Bill o ang batas na nagbibigay proteksyon at pantay na karapatan para sa mga miyembro. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito maisabatas. Kaya naman, ang bayan ng Moncada Tarlac gumawa na ng hakbang para maisulong ito sa kanilang bayan. Ito ang Municipal Ordinance Number eight, Series of twenty twenty-three o ang Safe Space Ordinance.
On the other hand, hindi pa rin maitatanggi na may mga tao na hindi pa rin lubos na matanggap. May mga pagkakataon pa rin ang ilang mga miyembro ay nakakaranas ng diskriminasyon at pambabastos, lalo na sa mga pampublikong lugar.
Nakapaloob sa ordinansa na bawal ang pambabastos sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus, lalo na sa mga pampublikong lugar. Ang sinumang lalabag sa ordinansang ito ay pagmumultahin ng hanggang two thousand five hundred pesos o pagkakakulong ng hindi bababa sa isang buwan, ngunit hindi lalampas ng anim na buwan. Layon ng pamahalaang bayan ng Moncada na kilalanin ang pangangailangan na maprotektahan ang kaligtasan, kapakanan at dignidad ng lahat ng tao, lalo na ang mga kababaihan. Sa ordinansang ito, walang sino man ang dapat gumawa ng anumang kilos na maaaring makapahamak sa ibang tao, anuman ang kanilang kasarian.
Furthermore, the L G B T Q I A plus community hold immense importance in our society. Today, as they represent human diversity and the ongoing fight for equality and human rights. Their presence and voices remind us of the beauty in our differences.
Bukod sa ordinansa, bida rin ang mga L G B T tuwing nagsisimula ang kanilang pista sa Moncada. Taon-taon, ang nananalo sa Miss Grand Moncada binibigyan ng pagkakataon para magsulong ng mga adbokasiya, programa at proyekto para sa L G B T.
Dito sa Moncada, don't be afraid of coming out. Ramdam kong marami pa rin ang hindi nag-a-out at tinatago pa rin ang kanilang mga nararamdaman dahil sa takot na sila ay mahusgahan.
Lubos naman ang pasasalamat ng L G B T Q I A plus community sa ordinansang ito sapagkat nabigyan sila ng karapatang maihayag ang kanilang sarili at maprotektahan anuman ang napili nilang kasarian.
Competing in Miss Grand Moncada twenty twenty-four has been a challenging journey. As a novice in pageantry, I faced self-inflicted pressure, anxiety, and considering withdrawing. However, by the unwavering support of my family, friends, and the L G B T Q I A plus community, helped me overcome all those tribulations. They offer me wisdom and a safe space, which I am profoundly grateful for.
Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.